Welcome po sa Alam na This. Ito po ang topic natin ngayon. Ito ang hidden talent ni Kendall Jenner na nakakagawa siya ng makatotohanang tunog ng isang ibon.
Yeah, I can make bird noises.
Ito naman si Jessie J na kumakanta at nakatakip ang bibig na nakakagulat. Siya ay maganda pa ring tingnan at maiintindihan mo pa rin ang sinasabi niya. Itong si Zac Efron, nakakagawa ng isang napakahirap ng pagbalanse na tinatawag na human fly. Kailangan mo ng malakas na pangangatawan para magawa mo ito. Ito talagang si Ariana Grande ay napakaraming talento at isa na rito ay tunog ng isang maliit na sanggol. Si Katy Perry naman ay merong kakaibang talento na kaya niyang i-puff out ang kanyang leeg tulad ng isang palaka. Ang nakatagong talento ni Tom Cruise ay paggaya sa boses ni Donald Duck. Ito ay ipinapakita niya sa lahat sa isang palabas sa telebisyon. Ang sikat na aktres na si Dakota Johnson ay may isang weird na talent kung saan niya naisisingit ang iba't ibang bagay between her gap tooth. It's a weird pero ayos lang na tawagin natin itong hidden talent niya. Ang talent naman ni Taylor Swift, bukod sa pagkanta, ay actually yung double jointed elbow, which ay medyo hindi pangkaraniwan para sa mga tao na magkaroon nito.
Have double jointed elbows. So yeah, they're weird.
Ang Amerikanang aktres na si Bella Thorne ay may nakatago at kakaibang talento na kaya niyang mag-tongue twist at napakahirap gawin. Alam ng sikat na aktor na si Chris Pratt kung paano magsalita ng Towie accent mula sa palabas sa TV at na-shocks ang lahat ng mga audience.
So like honestly, I saw this guy telling me he's like, I miss you or whatever, and I'm like,
Alam natin na marunong at magaling kumanta si Ariana Grande pero pwede niya ding gayahin ang boses ni Britney Spears at kung pipikit ka, aakalain mo na si Britney ang kumakanta dito. Nicki Minaj pulls off a British accent at walang nakakaalam na kaya niyang gawin yun, guys.
Me and my mates took the tube home from the pub because we were bloody knackered.
Makikita mo si Queen Latifah na sobrang nag-overreact. Nakakapag-beatbox talaga ang model na si Cara Delevingne at walang nakakaalam nito.
Si Terry Crews ay hindi lamang isang mahusay na artista, mayroon din siyang nakatagong talento kung saan nakakasayaw siya na parang robot at talagang kahanga-hanga.
I have the best robot of all time.
Marami ang hindi nakakaalam na si Dr. Phil ay marunong mag-wheelie sa isang motorsiklo at ang lahat ay nasupresa at ito ang nakatago niyang talento at nahiya pa nga siya dito.
Man, and I'm so sorry.
Si Selena Gomez naman ay may kakaibang talento kaya niyang iluwa ang bubble gum mula sa kanyang bibig at muling saluhin ito ng kanyang bibig.
Wait for it.
Ang lahat ay napabilib dito.
Oh, nice. Nice. That was good.
Ang talento naman ni Camila Cabello ay nakakagawa ng isang weird tongue twist na katulad ni Bella Thorne.
My mouth looks dirty. Single.
Si Justin Bieber ay mayroon ding hidden talent at kanyang nagagawang tapusin ang isang Rubik's Cube at sa sobrang bilis nito, makikita mong si James Corden ay nagsimulang mag-freak out sa kung gaano siya kagaling.
Oh my God, I can feel it coming. No!
Ang sikat na mang-aawit na si Fergie ay gumagawa ng maraming nakakabaliw na walkover habang nagpe-perform at kumakanta ito ay isang medyo hindi kapani-paniwalang talento. Walang nakakaalam na marunong kumanta si Barack Obama, kaya eto pinakita niya ang kanyang hidden talent sa maraming tao. Alam ni Victoria Justice kung paano gayahin ang isang The Rock na impression at napakahusay ng pagkakagaya nito at lalo siyang gumanda. We got Justin Bieber again in the house sa isang palabas na ipinakita sa lahat ng tao ang isa pa niyang nakatagong talento ay ang pagdrums at makikita mo ang mga musicians sa likod na bilib na bilib sa kanya. Si Chris Colfer na isang sikat na artistang Amerikano ay may kakaibang talento. Ipinakita niya kung paano ang tamang pag-iensayo ng scissors at ang lahat pinahanga nito. Si Demi Lovato naman ay kaya niyang i-twist ang kanyang arms.
Now.
Way too much, kakaiba talaga.
Yeah, I can like twist it all the way that way.
Taylor Lautner ay hindi lamang isang aktor, mayroon din itong kahanga-hanga sa kahusayan sa martial arts.
Of course, kilala ng lahat si Adele ay isang napakahusay na singer. Pero hindi alam ng lahat na marunong siyang mag-rap, which is one for many talents.
From Sri Lanka, yeah, I'm in a conquer, Willy Wonka. You can be the king, but watch the queen conquer. First thing first, I eat chicken.
Maraming salamat sa inyong panonood sa Alam na This. Huwag po nating kalimutan na panoorin ang ibang video na nasa screen. At huwag nyo rin pong kalimutan na pindutin ang like, share at subscribe. Hanggang sa muli.